Eto nga't may isang misis na magagarute for today's video. Eto lang sana mga frame ng bintana ang pipinturahan ko. Ewan ko kung anong pumasok sa isip ko at pati etong mga bubog ay pininturahan ko din. Pero bago nga ang pagpipintura, eto muna mga kaganapan kaninang umaga na halos hindi talaga ako magkanda ugaga. Pagkatapos ko nga magkape, eto nga't nag-asikaso na ako dito sa kusina para magluto ng almusal. Bali, nagsalang nga muna ako ng sinaing. Dahil baka mamaya luto na ang ulam namin tapos wala pang sinaing. Madalas talaga ganun na nangyayari. Minsan talaga nakakalimutan ko magsaing tapos yung ulam namin luto na. Dahil may mga trangkaso nga mga kasama ko dito sa bahay, eto nga't magluluto ako ng tinolang manok dahil kapag ganitong may trangkaso, masarap talaga humigop ng mainit na sabaw. Nung una, nilagnat ang panganay ko, pati na nga din ang bunso ko. Tapos eto naman ngayong asawa ko ang nilalagnat. Kapag ganitong nilalagnat, wala talaga silang gana kumain. Kaya naisipan ko nga magluto ng tinola para naman makahigop sila ng sabaw. Kapag ganito kasing nilalagnat, masarap talaga humigop ng mainit na sabaw. At habang nagluluto nga ako dyan, hindi talaga ako magkanda ugaga dahil ayun nga, habang abala ko dito sa kusina, nagliligalig ang batang maliit at hinahayaan ko lang talaga dahil gusto lang naman niya magpakarga. Iyak lang talaga siya ng iyak pero hindi naman yung as in utas na utas. Bali, umiiyak lang siya. Yung iyak lang talaga na gusto niya magpakarga. Tapos pagkatapos ko magluto, hindi pa pala sila magsisikain talaga naman. Ang galit ko talaga. Kaya nako, ang ingay ko talaga kaninang umaga kahit na masama ang pakiramdam ko, eh talaga naman nagbubunga nga ako. Sino ba namang hindi magbubunga nga? Sabi ko nga, pinabayaan ko yung bunso ko na iyak ng iyak matapos lang ang pagluluto ko para naman makakain sila at makainom ng gamot. Ang ending, mga hindi pa magsisikain, nakakainis talaga. At dahil wala nang tigil ang bunganga ko at naiinis talaga ako, nagsikain din naman sila. Kaya yun, pagkatapos namin magsikain, eto nga't naglaba na ako dahil Sabado nga ngayon, laba day talaga. Pero dahil every two days ako naglalaba ko, konti lang talaga ang nilabhan ko. Tapos eto nga't naisipan ko na magpintura. Bale, eto nga palang ginamit kong pintura ay from Proty na all-purpose paint nila. Pwede sa kahoy, sa bakal, sa semento. Odorless na din to. Tapos ayan, may kasama na siyang liha at saka brush. Bale, eto nga palang kulay na to ay beige yellow para naman medyo light yung kulay niya at medyo maliwanag. Tapos ayan, pininturahan ko na nga itong frame ng bintana. Frame lang talaga ang pipinturahan ko. Kaya lang hindi ko talaga alam kung ano pumasok sa kukote ko at pati bubog pininturahan ko na din. Alam niyo yung yung feeling na parang surang-sura na ako dahil habang nagpipintura ako, dapat kasi merong tape. Kaya lang, wala talaga akong tape. Kaya ayun, pati yung bubog niya napipinturahan din, nalalagyan ng pintura. Kaya sabi ko, pipinturahan ko na nga lahat. Tingnan ko lang kung ano magiging resulta. Tapos ayan, ingat na ingat pa ako sa pagpipintura dahil nalalagyan nga yung bubog. Bale, yung frame nga lang yung pinipinturahan ko. Tapos yun nga ang ending, pati bubog talaga pininturahan ko. Naku, ewan ko na lang talaga. At ayan nga, ganito talaga ang senaryo basta may ginagawa ako. Kung kailan ako may ginagawa, saka pa nagliligalig tong batang maliit. Naku naman. At ayan na nga, kalokohan ko talaga pati etong bubog pininturahan ko. Tingnan nyo naman na naging hitsura. Pero mabilis siya matuyo ha.